Gerald, din na natulog, pati si Gerald. Sakit ulo niya mamaya.
Excited.
Hindi ako nakatulog sa gulo kagabi.
Ah, di ba bulo bumalik kami. Ito yung tulay.
Ah, ah.
Saan kami liliko? Kaliwa kanan?
Kaliwa po.
Kaliwa. Sige, habang makamali kami.
Ilocano, ay, mayroon kami ditong bit-bit na ano.
Pagkalatok.
Anong salita mo, Gerald?
Kaliwa dito, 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 dito.
Kapampangan.
Opo, kaliwa po dyan. Dito po, dyan, kaliwa po dyan, papasok po dyan.
Yung isa Ilocano.
Alam, may kaliwa ba dito?
Opo, papasok po dyan.
Hi! Good morning. Ito tindahan. Nandito na siya.
Good morning mga gala.
Ila- Artista ka, ha?
Uy, walang dadaan dito.
Wala akong ligo.
Walang dadaan dito? Hi.
Eh, paborito mo ano?
Uy, walang dadaan dito.
May, may pa-breakfast tayo guys. For ano pa lang, quarter to five. Aga namin dumating dito. Saan yung may-ari ng tindahan?
May, dum- may dadaan na po ba dito?
Ayan o. Ito yung may-ari ng tindahan, si GB.
Ay.
Ayan na pala siya, ayan na pala.
Saan pa naman?
Ayan, breakfast.
Ay, doon, be.
Kape lang kami, kape. Ay, sino magigatas?
Ako Milo lang.
Milo siya. Laban na sa'yo.
Oy, Jimmy, tama ka.
When manang?
Nag-iilocano na.
Dito na, ay, eh, ano mo itong ano, by e-bike or TV? Pasok mo dito.
Kaya,
Ah, kape na.